Ako si S V, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral, at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One! Pagpilian nyo yung mga size nyo. May bibigay pa kami sa iyo na. Ako si S V, Sam Verzosa. Napakahalaga ng pagkakaroon ng isang maayos na tahanan para mabuhay ng malusog at ligtas ang isang pamilya. Pero marami pa rin sa ating mga kababayan ang kapos at uh, hirap na magkaroon ng kanilang sariling bahay. Ngayong araw po, makikilala natin ang isang pamilya na almost twenty years nang naninirahan dito po sa ilalim ng tulay na ito. Tara po, kilalanin natin ang pamilya Diaz para makita natin kung paano sila mamuhay sa ilalim ng tulay. Ito po yung daanan papunta sa baba ng tulay. Lahat ng nakatira dito sa ilalim ng tulay, ito ang dinadaanan. Magandang araw po. Ako po si S V.
Magandang araw din po.
Sam Verzosa po.
Hmm. Melody po.
Melody, kamusta po kayo? Kamusta yung mga anak ninyo?
Ah, mus
Kilala niyo ba ako? Sino ako?
<laughs>
S B. Ako si Kuya S B, ha?
Hmm.
Kamusta kayo?
At okey naman po, kahit papaano nakakaraos. <laughs>
Saan kayo natutulog?
Dito po.
Dito. Saan kayo kumakain?
Opo. Dito rin po.
Dito rin. So halos buong bahay nyo, ito na.
Opo.
Madilim, marumi, at may hindi kaaya-ayang amoy ang paligid. Pero kahit nagsisiksikan sa tila malalata ng sardinas na espasyo ang pamilya Diaz dito sa ilalim ng tulay, kayamanan pa rin kung kanilang ituring ang hamak nilang tahanan.
Magpasalamat po namin sa Panginoon Diyos yung kahit nasa ilalim kami ng tulay, di niya kami pinabayaan, nakakapag-ipon po kami. Kahit papaano umaayos po yung buhay namin dahil nakakapag-aral po yung mga bata.
Minsan nang nabigyan ng pagkakataong mamuhay sa ibabaw ng mundo ang pamilya Diaz. Pero halos wala rin naman daw kaibahan ang kondisyon ng buhay nila noon. Dahil nasa taas man sila o nasa ibaba, iisa lang ang kanilang realidad.
Doon po sa Pandi, Bulacan, nagtrabaho po ako roon, nagtanim ng palay. Hindi po namin kinaya. Kasi tapos ang baba po ng sahod. Ang isang araw po namin, one fifty lang. Hanggang sa nagkasakit-sakit po. Hmm. Tapos pag pupunta ka po ng palengke, kailangan may dalawang daan ka, pamasahe, papuntang palengke, balikan na po yun. Eh paano po yung pambili mong pagkain kung sapat lang po sa dalawang daan yung hawak mo?
Taong two thousand five nung mapadpad sa ilalim ng tulay, dito sa Barangay Bahay Toro, Pugad Lawin, Quezon City ang pamilya Diaz. Sa madilim na mundong ito nakabuo ng pamilya ang mag-asawang Melody at Mariano. Pangangalakal ng mga inanod na basura sa ilog at pagtitinda ng sampagita ang kanilang ikinabubuhay. At dahil laging salat at kapos, kailangan ring tumulong sa pagkayod ang kanilang mga anak. Ito ba yung mga sampagita?
Opo.
Patingin.
Ito po.
Sino gumagawa niyan?
Ako po.
Tumutulong ba yung mga anak?
Opo, nagta...
Sino tumutulong sa inyo?
Eto po, marunong po.
Talaga? Pakita nyo naman paano gumawa nito.
Hmm.
Dali-dali, patingin. Gusto ko matuto yung paano gumawa. Alam mo, lagi ko nakikita ang binibenta yan. Hindi ko alam paano. Ito po, nagawa ko yung una kong sampagita sa buong buhay ko. Tinuruan ako. Napakahirap, pawis na pawis ako, isang sampagita pa lang. Mga ilang sampagita ginagawa mo sa isang araw?
Ginagawa po namin ano, mga tatlong libo.
Dalawa daw nito, twenty. So, magkano kinikita nyo sa isang araw pag binenta to? three fifty? Napapaabot nyo ng three fifty. Pag three fifty, uwi ka na. Tama?
Opo, umuwi.
Kahit di ubos, basta may three fifty ka na, uwi ka na.
Basta may pambaon po siya.
May pambaon ka na. Mula alas tres ng hapon hanggang alas nuwebe ng gabi nagtitinda ng sampagita sa lansangan ang mga anak ni Melody. Pinagsasabay nila ang kanilang pag-aaral at pagkayod. Bagay na kailangan nilang pagsumikapan para may kakainin at pambaon sila kinabukasan. Pero sa kabila ng kanilang determinasyong makaahon, tila minamata pa rin at kinukutya ng mga tao ang kanilang habag na katayuan sa buhay. Karamihan ba ng mga customer mababait, mga dumadaan?
Hindi po pare-parehas. Meron po yung nagagalit, kaya gamit lang daw po kami, sindikato.
Oo, kasi karamihan sa mga nagbebenta daw ng sampagita, sindikato, pero makikita nyo naman, eh, namumuhay lang talaga sila ng marangal, bumibili sila ng sampagita, gumagawa sila, pamilya, nagtutulungan sila.
Hmm. Sindikato daw po.
O mga bata, pupunta muna kami ng nanay ninyo sa baba para check ko kung ano yung uh, pangangalakal na ginagawa niya at pwede ko na rin siyang tulungan. Okay. Tara.
Kahit gaano man kahirap, patuloy lang nagpupursige ang pamilya Diaz. Paunti-unting nag-iipon gamit ang isang alkansya. Nangangarap na balang araw, makakawala rin sila sa masalimuot nilang mundo sa ilalim ng tulay.
Naawa po ako sa mga anak ko kasi minsan sasabi ko sa kaklase, sa, sa ilalim lang kayo ng tulay nakatira, mga daga kayo. Kaya yun po yung ano, naisip nila na, ma, mag-ipon na lang tayo, ma. Ah, makaalis tayo rito. Kaya yun po, tulong-tulong po kami nag-iipon.
Pababa na tayo dito sa may uh, ilog. Tuturo ni Melody kung saan sila nangangalakal. Dito nila iniipon yung mga plastic, lata, tsaka mga tansong nakukuha nila. Okay, ito na. Buhos na. One, two! Oh my God! Pababa na tayo dito sa may uh, ilog. Tuturo ni Melody kung saan sila nangangalakal.
Sinasabing ang tubig ay buhay. Pero iba ang biyayang hatid ng ilog na ito sa pamilya Diaz. Hindi isda, kundi basura.
So ito yung ano, ilog kung saan ka nangangalakal.
Opo. Opo. Opo.
Ayan oh, nilalangoy nung isang anak niya yung mga plastic.
Ah. Ayun.
Marunong, buti marunong silang lumangoy.
Opo, magaga-, magagaling po lu-, magagaling po lumangoy ang mga yan.
Kasi alam mo, malakas yung ano eh, daloy ng tubig. Medyo delikado.
Mapanganib man, buong tapang pa rin sinusuong ni Melody at kanyang mga anak ang ilog.
Dito sila nangangalakal, dito sa ilog na to. Pag may dumadaan na mga plastic, mga inaanod, kinukuha nila. Grabe, medyo madulas pala rito. Ingat tayo ha. Madulas na.
Tanso, plastik at lata. Ilan lang ang mga iyan sa kayamanang hatid ng ilog kila Melody. Basura para sa karamihan. Pero sa pamilya Diaz, mas matimbang pa ang mga ito kaysa sa isda.
So, ito, ito yung mga, dito nila iniipon yung mga plastic, lata, tsaka mga tansong nakukuha nila. Itong plastic na to, dito rin nila nakuha sa, sa ilog. Basurahan din yan, tapos yan din yung gagamitin nilang panghakot.
Sa gitna ng aming pangangalakal, napansin ko ang kakaibang saya at ngiti sa mukha ng mga bata.
Ano yung nahuli mo? Ingat ka dyan, ha? Laki niyan, ha? Ha? Kagak. O, ingatan mo. Kawawa naman yan. Anong gagawin mo dyan? Anong gagawin mo dyan?
Wala po, papakulan din po.
Ah, alagaan.
<chuckles>
Tignan nyo, nakahuli siya, oh. Pakita ninyo.
Matapos ang pangangalakal, oras na para gawing pera ang naipon naming basura.
Ito, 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 ito. O, di ba? Patulungan nyo muna kami. May mga ibebenta kami. Yung una, yung sibak, ilang kilo?
Ah, nine sir, nine kilos.
nine kilo. Times magkano isa?
Nueve po.
nine. So, nine times nine, eighty-one.
Yes, sir. Yes, sir.
Yung isa, anong tawag doon?
Si
Isang kilo P E T.
P E T, isang kilo.
Yes, sir.
Magkano isang kilo nun?
nineteen po, sir.
nineteen. So, nineteen plus eighty-one, magkano total?
eighty-one, one hundred, sir.
Okay. So, meron kaming kinitang one hundred pesos. Okay, Melody.
Pambiling bigas. <chuckles>
Pambiling bigas din. Maraming salamat, kuya, ha?
Yes, sir.
Hindi man kalakihan ang kinikita sa araw-araw, hindi pa rin nakakaligtaan ng pamilya Diaz na maghulog ng kaunting ipon sa kanilang alkansya.
Okay. So, dito sa alkansya na to, grabe, ang cute, oh. Color green, kakulay ko pa. Tingnan mo gaano kabigat to. Oh, medyo mabigat nga. So, ngayong araw, meron tayong extra kitang one hundred. Uh, sino naglalagay usually?
Hmm, eto po.
Oh, para swerte. Ilagay mo.
Hmm, hulog mo daw uli.
Otep, hulog mo. Gano'ng katagal nyo na itong iniipon, Melody?
Nung ano pa po, mga January.
Eh, yung ipon mo dito sa alkansya, hindi nyo ba naisip mag-asawa na ilagay sa bangko?
Hmm, gusto po namin kaso hindi po ako marunong magbangko, eh.
Hindi ka marunong.
Opo. Hindi po kasi ako nakapag-aral.
Hmm.
Pananghalian na nila Melody ang kinitang pera sa kalakal kanina at kahit kapos, nagawa pa rin nilang magbahagi sa akin ng pagkain.
Anong pangarap mo para sa mama mo?
Bigyan ko sa buhay.
Buhay, tama. Ano pangarap mo sa mga kapatid mo?
Bigyan ko yung buhay.
Buhay din. O sige, pasalamat ka na sa Diyos na binigyan tayo ng pagkain para sa araw na to.
Salamat.
Salamat. O, kain na tayo.
Ano yun? Hmm.
Talagang hanga ako sa pamilya Diaz. Salat man sila sa buhay, ay buong galak pa rin nila akong hinatian ng kanilang pagkain. Sobrang nakakataba ng puso.
Maraming maraming salamat. Nabusog ako sa tanghalian. Salamat sa pagkain. At uh, ngayon, Melody, gusto ko sanang kausapin ka tungkol dyan sa alkansya ninyo. Okay lang bang tulungan ka ni S B para magbukas ng bangko kasi may mga kakilala ako doon? Okay lang ba?
Okey lang po.
Pero kailangan natin buksan to. Okay lang ba?
Opo, okey lang po.
Okay lang ba kay ano? Kuya Mar?
Opo, opo.
Sure?
Ngayon ngayon bubuksan.
Kayo ba? Gusto niyo nang buksan to?
Tagal na.
Matagal na.
<laughs>
O sige, tara, buksan na natin to. Grabe, actually, ito yung isa sa pinakamalaking alkansyang nakita ko sa buhay ko na napuno. Okay, ito na. Buhos na. One, two. Oh my God. Parang as... Wow.
Nakabibilib ang determinasyon sa buhay ng pamilya Diaz. Lahat nagtutulong-tulong. At sa loob ng halos siyam na buwan ay walang palya ang kanilang pag-iipon sa kanilang alkansya. Kahit mahirap, tuloy lang sa pagkayod para sa kanilang pangarap na makaalpas sa kasalukuyang tinitirhan.
Medyo nakakapagod magbilang ng barya pero pasalamat tayo kay Melody at sa kanyang pamilya na pinagkatiwala sa atin na buksan yung alkansya nila at uh, tutulungan natin sila magbukas ng bank account mamaya. So, yan, excited na ako mamaya para makita at matotal kung magkano lahat to. Nandito ka ngayon sa programang Dear S B. Dito, may konting regalo kami para sa pamilya nyo. Ito ang regalo ng Dear S B para sa pamilya ninyo.
Wow!
Melody, para sa mga anak mo.
<laughs> Maraming maraming salamat po.
Yay! So, medyo nakarami na tayo ng mga nabilang at mga natumpok na barya. Pero, Melody, baka pwede mong samahan sa taas. Iwan muna natin yung ibang mga anak mo dito kasi may papakita ko sa'yo sa taas. Okay lang ba? O, tara.
Okey lang po.
Lingid sa kaalaman ni Melody, merong inihandang mga sorpresa ang Dear S V para sa kanyang pamilya na sana'y magbigay ngiti sa kanilang mga mukha.
Nandito ka ngayon sa programang Dear S V. Itong programang to ay tumutulong sa mga kababayan natin na kahit ganito ang kalagayan, naghihirap, pero nagsusumikap pa rin para maiangat yung mga sarili nila. Kaya dito, may konting regalo kami para sa pamilya nyo. Sana magustuhan mo. Ito ang regalo ng Dear S V para sa pamilya ninyo.
Wow!
Melody, para sa mga anak mo. Una naming regalo sa inyo, itong higaan na to para at least medyo komportable ang uh, pahinga at pagtulog ninyo. Mag-anak at mag-unan, kutsyon.
Sobra-sobra salamat po.
Okay ka na, Otep? Gusto mo ba matulog dyan sa kutsyon? Dito ka na matutulog ngayon. Regalo ng Dear S V yan. Siyempre, para sa mga anak mo, kompleto ng mga school supplies, bags. Ito, para sa inyo to. Para sa inyo to. Tara, tara, dito kayo. Lahat ng school supplies na to, para sa inyo to. Siyempre, para sa buong pamilya, grocery, bigas, hindi lang isang delata, pero isang katutak na delata, pagkain, shampoo, sabon, may spaghetti. Lahat yan para sa inyo, Melody. Ano masasabi mo?
Maraming maraming salamat po.
Ha?
Bibigyan ko rin po yung mga kapitbahay ko.
Oh, i-share mo to doon sa mga iba mong kapitbahay, kamag-anak, kasi sobra-sobra to.
Opo.
At marami pa kaming ibibigay.
Sobra-sobra po yan. Maraming maraming salamat po, Sir S V.
Welcome, welcome, welcome.
Sobra.
Oh, picture daw, picture.
Maraming salamat po, sir. Sobra-sobrang laking tulong po yan.
Walang anuman, Melody. Actually, Melody, pauna pa lang to sa mga regalong ibibigay sa'yo ng Dear S V. Kasi sabi ko nga, tutulungan ka naming magbukas ng bangko. Meron pa kaming ibang regalo sa'yo. So, ano, punta na tayo sa bangko? Buksan natin yung bank account mo.
Opo.
O, tara.
Maraming salamat po.
Ha? Dito muna tayo.
Parang nananaginip po ako.
Ha?
Parang nananaginip lang po ako.
At gaya ng naipangako ko kay Melody, tinulungan ko siyang magbukas ng kanyang sariling bank account para masiguradong ligtas ang pinaghirapan nilang ipon.
Melody, sa wakas, nabuksan na natin yung bank account mo. So, ito yung tinatawag na passbook.
Opo.
First time ba nakakita ng bank book?
Opo.
Pero bago mo buksan yan, tanong ko, magkano nga ulit yung uh, naipon ninyo sa alkansya?
twenty-nine thousand po.
twenty-nine thousand.
Opo.
So, dapat pagbukas mo niyan, twenty-nine thousand. Pero, dahil nagtiwala ka sa akin at sa programang ito sa Dear S V na buksan yung alkansya mo, may konting regalo ang Dear S V para sa'yo. Yung twenty-nine thousand mo, dadagdagan namin at gagawin naming
<laughs> Maraming salamat po.
So buksan, buksan natin. Masaya ka ba?
Sobra, sobra, sobra po.
Anong balak mong gawin dyan ngayon?
Mm. Yun po talaga yun sa ano po, makatapos sila ng pag-aaral tsaka bahay na rin po talaga.
Hmm.
Para sa mga anak ko. Mm.
Itong bangko mo na to, eh, pag-ingatan mo yan, ha? Huwag niyong gagastusin.
Opo. Hindi po talaga.
Kukuha ka lang dito pag talagang kinakailangan nyo na at para nga matupad mo yung mga pangarap ng anak mo at para sa pamilya mo.
Opo.
Pero kung inaakala niyong dito na nagtatapos ang aking mga pasorpresa, may isa pa akong inihandang handog para sa pamilya Diaz na tiyak kong mas makakatulong sa kanila na makamit ang buhay nilang pinapangarap.
Melody, nandito tayo ngayon sa palengke kasi nakwento mo sa akin na meron kang tindahan dati, di ba?
Opo.
Tapos palagi nagbabaha sa inyo, tapos ngayon nalugi na at natigil ka sa pagbebenta.
Opo. Opo.
Ngayon, nandito tayo kasi gusto kong mabalik ka sa pagbebenta mo. Okay lang ba? So, mamimili tayo ng mga ibang mga pwede mong ibenta. Tara, samahan kita.
Pero hindi lang simpleng paninda para sa tindahan ng regalo ng inyong Kuya S V dahil ang aking huling regalo para sa pamilya Diaz.
Kumusta? Di ba Diaz family kayo? Oh, baka sa inyo to. Ha? Ha? Ito yung huling ibibigay namin sa iyong regalo. Bukod dun sa binigay naming uh, tulong sa sa pag-open ng bank account mo at dagdag sa ipon mo. Ito, permanenteng negosyo para makatulong sa pamilya mo, makatulong sa mga anak mo, para makapag-ipon ka pa, para matupad mo yung pangarap mo na magkaroon ng bahay. Kamusta? Okay ba?
Sobrang salamat po, sir.
Ha?
Maraming maraming salamat po.
Yay! Tapos, Melody, uh, ha?
Hindi po maniwala. Sobrang happy po.
Happy ka ba? Kayo?
Opo.
Kamusta?
Tuwan-tuwa po.
Ayos lang. O ito, permanenteng pwesto para makabenta ka.
First time po.
At para maalalayan si Melody sa kanyang bagong negosyo, naghanda rin kami ng ilang tips para masiguro ang paglago ng kanyang bagong kabuhayan.
Sabi ko nga, dito kami sa Dear S V, ang binibigay namin permanenteng tulong at permanenteng solusyon para maangat niyo yung mga yung estado ng pamilya niyo sa pamumuhay. Sa dami kasi na yun itong mga binibenta mo, kailangan matutunan mo kung magkano ang pricing nito, magkano yung supplies.
Opo.
So ito, pinipare na namin.
Salamat po talaga ng sobra-sobra. Sana po mas marami pa po kayong matulungan. Hindi lang po kami.
O, simula ngayon, yung mga anak mo na nangangalakal, nagtitinda sa labas ng sampagita, pwede kayong magtulong-tulong dito sa pwesto nyo para isang pamilya, sama-sama kayo, mas safe kayo rito.
Wala po sa ano ko na mayroon pong ganyan. Mga ano po, surprise po. Para po akong himatay, <laughs> hindi ko alam. First time ko lang po kasi makatanggap talaga, first time. Lahat po talaga pinaghihirapan.
Mabigat man aminin, pero marami pa rin tayo mga kababayan sa kabila ng pagsusumikap ay hirap pa rin sa buhay. Kung may mga pinalad na mamuhay ng may ginhawa at nasa liwanag, meron namang nasa laylayan at naghihirap sa ilalim ng lipunan. Pero gaya nga ng kasabihan, nasa kamay natin ang sarili nating mga kapalaran. Hindi man naging madali ang buhay para sa pamilya Diaz, hindi ito naging balakid sa kanilang kagustuhang maiangat ang mga sarili sa kahirapan. Masikip at madilim man ang kanilang parisukat na espasyo sa ilalim ng tulay, hindi kailanman nawala ang liwanag ng pag-asa sa puso ni Melody at kanyang pamilya. Patuloy na lumalaban, patuloy lang sa pagdarasal. Nangangarap na balang araw ay matatamasa rin nila ang ginhawang matagal nang inaasam. Hanga ako sa naging determinasyon ng pamilya Diaz, sa kanilang diskarte at disposisyon sa buhay.
Ito ang regalo ng Dear S V para sa pamilya ninyo.
Naway ang mga munting handog ko sa kanila ay magsilbing inspirasyon para lalo silang magsumikap.
Ito, Diaz family kayo? Oh, baka sa inyo to. Ha?
Na balang araw, magawa na nilang makaakyat mula sa ilalim ng tulay at makapagsimulang muli sa ilalim ng sikat ng araw.
Ha?
S V, maraming salamat. Ikaw ang kasama sa mga pagsubok. S V, maraming salamat.
Ako po si S V, Sam Verzosa. Ito ang Dear S V.
Salamat, Dear S V.
S V.
Maayong buntag po. Ako po si S B. Ito po yung mga anak mo, Shima. Aski, Ayi, Kuya S B to. Isa lang ang puso nila.
Opo, isa lang po.
Anong pangarap mo para sa kanila, Shima?
Maoperahan po sila. Lumaki po silang masigla lagi.
Gusto ko tulungan pa kayo at yung anak mo.
Maraming salamat. Ikaw ang